Ano guys, magkakajowa na ba tayo nito?
Nakaupo ka.
Mag-umpisa na tayo guys. Laki ng braso ko, oh, grabe. Medyo yellow. Papagandahin daw niya ako.
Ba, medyo maiksi na to ha.
Ganun siya ka ano? Hindi yung
Yan. Bilis lang humaba buhok mo.
Ano, lagpas sa ano? Hindi ko matutumba yung ano dyan.
Hanggang dito.
Hanggang saan?
Yan.
Mahaba na ba yun?
Oo. Mahaba na yan.
Tapos dito, wag na lang maiksi dito, ano?
Konti lang yung bawas.
Naglagas kaya ang buhok ko doon. Di ba na lahat naman tayo naglalagas ng buhok eh.
Pero yung ano niya.
Mga ano mo na ano, ayaw mo lang ako.
Yung
Sige, ganun ko lang siya.
Okay din
Okay ko na lang kasi ano.
Na.
Mayos ka. <laughs>
Oo. Ano ba nangyari dyan sa ilaw mo? Bakit maganda? Maganda yung light.
Oo, nakakaganda nga daw yung ilaw ko eh, sabi ni Nay. Pag nakaharap ako dyan sa salamin, ang ganda mo dyan, te. Lid lang naman yan.
Na?
Lid.
Kaya nga. Magkano yung ganyan?
Ano yan? In-order ko lang yan sa ano? Shopee. Order ka niyan sa Shopee. Or sa TikTok. May TikTok ka, di ba?
Wala. Nagtitiktok ako pero hindi ako nagtatagal.
Hindi, may Shopee, may shop dyan. Anuhin mo lang sa Yellow Basket. Oo. Meron nga akong ano, alam mo yung mas mahaba pa yung buhok niyan sa'yo. Eh, papunta siyang Saudi. Di ba doon, maano yung mga madam, siloso.
Yes. Oo.
Amo ginawa niya, pinabagkat niya yung buhok niya.
Oo nga pala, sino ba yun? Kasi nagselos yung ano eh. Ganun eh.
Pinagupitan sa akin. Yung buhok.